Ayan, umulan kagabi. Umulan kagabi, guys. Umulan. Wala yung aking pusa dito. Saan kaya nagpunta yung pusa ko ba? Ayan, guys. Ay, hindi na ano yung aking aso. Hindi nila naubos yung kanilang pagkain kahapon. Binigay. Nagtae na yung aking aso doon. Ayan guys, makulimlim ang panahon. Makulimlim. Ayan, umulan kagabi. Umulan kagabi, mabasa dito. Kasi nagatulo doon sa taas, oh. Ay, naku. Ayan, mabasa dito. Saan kaya katulo dito? Dito sa gilid. Ay, mabasa yung sahig. Ibig sabihin ay tulo. Dito sa gilid na tumutulo pag ulan, pag malakas. Diyan, oh. Tumutulo, oh, mabasa. Makulimlim. Happy Blessed Sunday pala tayo ngayon. Blessed Sunday sa inyo lahat dyan. Ayan, blessed Sunday. Umaambon. Umaambon, guys. Mamaya magwalis ako doon sa aso ko na. Nagluluto pa ako doon sa loob. Ay, umaambon.
Ay, hindi ako makawalis kasi mabasa, mabasa ang kalsada. Angel! <laughs> Ang aking aso. Ayan. Ay. Ayan guys, dito ay bakante pa sa tabi ko. Kung gusto, sino gusto magpa-reserve, ayan, PM lang ako. Ito ay bakante pa sa tabi ko. Ayan, meron pang slot doon sa dalawa sa taas. Ito, mas malaki yon dito. Mas malaki yon dito, dalawa ang kwarto. Kaya, ayan, kung sino gusto dyan mag-inquire, PM lang ako. Ayan, ay. Ayan na, parang uulan pa talaga, oh. Makulimlim, guys. Makulimlim ngayong araw. Makulimlim ngayong araw. Makulimlim, umaambon. See you later, guys. See you my next video. Ako'y magluluto pa sa loob. Meron akong niluluto. Mayroon akong sinasaing doon. Ayan, may sampayan kami dito sa labas. Ayan, see you my next video. At least meron kaming sampayan dito. Thank you for watching. See you for my next video. So, aso ko pala yan mo. Good morning. Thank you.